Hi guys! For today's video, <laughs> mukbang time ng guyabano. Ayan oh. May bagong laglag. Si Papa ang nagkuha nito, guys. Shout out kay Papa. Kinamay ko lang, guys. Ang sarap. Ano ba nito? Hinog sa puno, guys. Sarap. Mamaya na to. Ito muna. Dito muna ako mag-focus. Sayang to eh. Ito kasi nahulog to. Ayan. Galing ako mag ano, guys. Galing ako maglaba. So, pagod kay mano-mano na laba. Raot ng washing namo. So, wala ako choice kundi magmano-mano ng laba. Nahulog kasi to. Itong nabiak na to, nahulog na to. Kaya, sinisimot ko na lang yung pwedeng maanuhan na walang hindi na kita ng dumi. Hindi ba kasi nadumihan eh. Sarama, uy. Sarama, uy. Ito na lang. Ito, ang nakuha ni Papa. 3 piraso. Grabe yung guyabano namin. Woo! Sawa-sawa for today's video sa guyabano. Pak. Oh, hiwa-hiwaan mo lang sa kamay mo. Masarap ang guyabano talaga pag bagong ano, no? Pag hinog talaga sa puno. Ngayon ko na-enjoy yung guyabano namin. Kasi dati, hindi ko to naaabutan na may mga bunga. Ngayon, ang daming bunga, guys. Yun, oh. Siya balatan lang. Shout out sa mga mahilig dito. Nakakain ko tong gitna. Para siyang ano, kamuting kahoy. Lasa.
Wait lang. Parang may something yan. Ilin mo na natin. Makato ka na pa? Bye. Ingat. Si Papa maano. Malamod. Mamingwit. Isda. Shoutout sa mga tagalipata. Boring ang videohan ko. Wala si may nagkakanhi. Ooh. Enjoy pa ako dito guys sa probinsya. Enjoy pa ako dito. Mahirap pero masaya kasi kasama ko anak ko. <laughs> Di ba? Di pa ako sawa sa pagiging tambay. Okay lang. Babalik din naman ako sa Manila. Pagbalik ni Mama. Si Mama naman kasi yung pumunta ng Maynila. Nag-enjoy-enjoy muna dun sa pamamasyal. Si Rama, uy. Si Rama, si Ramon, sarap. Sana ma-upload ko tong video ko. Sarap, oh. Yung anak ko, di ko mapilit nitong kumain. Kaya wala akong kaagaw sa pagkain nito. Ayaw niya. Haggard pa guys kasi galing nga ako nag-ano, laba. Yung guyabano na hinog sa puno, hindi siya masyado matamis, hindi rin siya masyado maasim. Iba talaga pag ano yung, alam mo yung bago, bago siya. Pag kinain mo talagang sarap. Grabe. May isa pa dun malaki. Bibigay ko na lang kung sino yung pumunta dito. Mananawa ka rin kung laging meron kayong ganito. Bihira ako mag-vlog kasi ang hirap ang signal dito guys. Sana nga ma-upload ko to eh. Grabe ang sarap. Wala masyadong ano. Paisa-isa yung buto.
Uy, pamigay. <laughs> Pamigay ka na naman. Sino na makakita nito? Pamigay ka na naman yan. Sarap oh, kasi kunti lang yung buto. Nak! Guyabano. You want? Wala, walang buto oh. Sarap. Halika. Ang labahin ko naghihintay. Kumain ka na ba? And for the haggard ang face. Ang title nito ay Mukbang Guyabano. Mukbang. Grabe, ang sarap. <laughs> Grabe, hindi pa ako nagsasawa. Maubos ko na yung isa. Oh. Nakakamiss din mag-vlog. So, tinatamad ako mag-vlog talaga dito kasi signal. Ubos na. Parang nakaramdam na ako ng asim ah. Ah.
Lilit ako, me.
Tikman mo to. Dali na.
Lilit ako.
Puro ka skin di. Dali ito.
Mililit ako.
Tikman mo muna to.
Hi, guys. Nag-vlog ka.
Masustansya kasi yan. Ikaw talaga.
Bili ako.
Ano ba lang? Lunukin mo yan. Apa.
Bili ako.
Ito mo.
Hindi lang. Aha.
Sarap, di ba? <laughs>
Kanya na.
Ilagay mo doon sa lagayan natin.
Baka sasabihin mo, di ko hinulog.
Sauce, yung ice candy ko. Siya lang bumibili. Number one customer. So, yun lang guys. Busog na ako. Yun lang. Tapos na ako. Bye! Thank you for watching. <laughs> Thank you for watching. Bye!